Walang masama naman yun sa...
Nandito kami sa ano, sa barter trade.
Sa barter. Pwede naman kayo mag-picture, ma'am. Picture lang tayo dito, ma'am.
Bumili kami ng ano, ng kunting pasalubong papunta sa Bicol.
Bicol.
Sorsogon. Ayun, mga ano, mga duster, mga t-shirt. Baka gusto nyong pag mapunta kayo ng Zamboanga, dito kayo magpunta sa barter trade para bumili ng mga pasalubong. Marami. May mga duster na magaganda, batik. At mababait din ang mga nagbebenta, may-ari. Pumayag sila na kuhanan natin ng picture. Maaga pa kaya wala pa gaanong ano, wala pa gaanong lumalabas. Ayun. Hindi makita masyado.
Sige, sir.
Thank you po, sir. Thank you. Thank you for watching. God bless.